Hello, what's up mga kumare kong tigang? O, kumusta po kayo? Nako, tayo ngayon ha mga kumare kong tigang ay andito naman po sa landingan ng gobyerno ng Pilipinas. Dito po sa kaharian ng Encantadia. Dito po sa U P L B kasi tayo po'y outdoor vlog na naman. At yun na nga, kasi tayo ngayon ay mayroon isang topic na pag-uusapan na napaka-interesting po at marami po nagtatanong sa atin. Kaya ito po yung ating napili ngayon na pag-usapan. Kasi marami pong nagme-message sa akin na mga kumare kong tigang kasi marami pa lang sa mga subscribers natin eh nakakaranas po nito ngayon. At nako talaga namang ito'y, nako ha, eh kapag ka meron kayo sa tahanan po ninyo, eh negative. Malas siya na mga kumare kong tigang. Halimbawa kayo po baga ha mga kumare kong tigang ay may mga kasamang mga hindi nyo maintindihan sa inyo pong mga tahanan. Kaya halimbawa mga elemento, yung mga iba't ibang mga nilalang o yung mga kaluluwa o mga espiritu na baka namamahay na po dyan sa mga tahanan po ninyo. Nako, eh yan po kasi ang topic natin ngayon ha mga kumare kong tigang. Pag-uusapan natin yung mga senyales ng mga sinasabing mga yan, mga elementong yan, mga laman lupa o mga engkanto na maaring ngang namumugigi na dyan sa mga tahanan po ninyo at kung paano natin sila kokontrahin ha mga kumare kong tigang. Nako, napaka-interesting po ito kaya panoorin niyo po ang video kong ito. O, siya, go mga kumare kong tigang. Ah. <laughs> So, ayun na nga po ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw na po sa inyong lahat. At yun na nga po ha mga kumare kong tigang, ang topic natin for today's video nga po ay tungkol naman po sa mga yan, kababalaghan po ha mga kumare kong tigang ng kakaibang mga nilalang na maaaring nakakasalamuha na natin sa ating pang-araw-araw na buhay. At baka yan po mismo yung nakatira po sa inyo pong mga bahay. Nako, kayo po baga ha mga kumare kong tigang ay naka-experience na ng ganyan. Kayo po ba may mga kasamang ganyan sa bahay po ninyo? Yung halimbawa may mga elemento ba kayong nararamdaman dyan na namumugigi sa mga tahanan po ninyo? O baka dyan sa mga bakuran po ninyo mismo, eh dyan po sila namamahay at nakatira. Nako, ano ba yung mga senyales na mayroon tayong mga kasamang ganyan sa ating mga tahanan? Halimbawa po ha mga kumare kong tigang, kayo po ba yung nakakaranas sa gabi? Na minsan po kapag kayong kalaliman ng gabi ha mga kumare kong tigang, tapos kayo po'y bigla na lamang nagigising. Ah, nako, alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang, halimbawa kayo po'y bigla na lamang pong nagising ng mga alas tres ng madaling araw. Halimbawa kayo po'y natutulog at nag-iisa po kayo dyan sa bahay po niyo sa kwarto. Tapos bigla kayong naalimpungatan na hindi niyo naman, wala naman kayong nararamdaman sa katawan po, hindi naman kayo naiihi. Ah. <laughs> Ay nako, alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang, sinasabi ng matatanda na maaaring tayo daw po ay may kasamang mga nilalang dyan o elemento na maaring nanonood daw sa atin at tayo daw po ay binabantayan. Yan, halimbawa yung mga espiritu o yung mga kaluluwang ligaw o yun nga yung mga, yan, mga elemento. Nako, kaya di ba sabi ko nga sa inyo ha, mga kumare kong tigang, eh wag na wag po kayo maglalagay po ng mga silya dyan sa harapan po ng mga higaan po ninyo o mismo sa tabi po ng mga kama po ninyo. Tapos wala pong nakalagay, walang nakaupo, walang laman. Nako, kung halimbawa meron kayo dyan mga ganyan, mga upuan sa tabi ng kama po ninyo, ang gawin nyo po ganito. Lagyan nyo siya ng ano, something. Uh, pwedeng mga teddy bear o stop toys, ganyan po ha, mga kumare kong tigang. O lagyan nyo po siya ng mga uh, bags, ganyan. Basta kailangan po occupied po yung seat na yan. Para kasi hindi po yan uh, upuan ng mga sinasabi mga elementong yan. Ah, kasi diyan po sila mamumugigi, diyan po sila tatambay kapag kagabi. Ah, ganun ba yun? Opo ha, mga kumare kong tigang. At yan po ha, mga kumare kong tigang, eh talagang, nako, epektibong-epektibo po yan na pangontra sa mga ganyan, yung mga uh, elementong ganyan na namamahay po sa inyong bahay kapag kagabi, eh, binabantayan po kayo. Huwag kayong maglalagay po ha, mga kumare kong tigang, ng silya dyan sa tabi po ng mga higaan po ninyo. Lalong-lalo na po kung kayo po nag-iisa po sa kwarto. Ah, tapos halimbawa kayo po habaga ha, mga kumare kong tigang, ay nakakaranas minsan na bigla-bigla na lang yung mga gamit-gamit po ninyo dyan sa bahay po ninyo nawawala. Bigla na lamang hindi nyo uh, malaman kung saan yung naipatong o bigla na lang nagdi-disappear. Nagdi-disappearing act. <laughs> Tapos kung kailan kailangan na kailangan nyo, saka hindi nyo siya mahagilap, tapos bigla-bigla na lang eh, susulpot na lang na kung saan. Naku, alam niyo po ba, mga kumare kong tigang, baka kayo po may pinaglalaruan na ng mga, yan, may kasama kayo dyan mga engkanto o yung mga itim-itim o yung mga duwende-duwending itim. Kasi ako po, ha, mga kumare kong tigang, personally, meron po akong talagang kasama sa bahay. Ah, pero yun naman po mga kasama ko sa bahay, mababait naman. At kapag kaganyan po ang kasama po ninyo, maganda yan. Kasi positive naman po yan, on the positive side, suswertehin naman po kayo dyan, ha, mga kumare kong tigang. Halimbawa, meron kayo makasamang duwending puti, yan, mga kaluluwang puti, ganyan. O yung mabait na espiritu, yung mabait na mga kaluluwa baga, yan. Nako, kayo tutulungan yan para kayo umasenso. Pero kapag halimbawa yung mga war freak, yung mga evil, evil side, yung mga itim, mga dark side of the, ano, the other world. Uh, <laughs> Nako, negative po yun na mga kumare kong tigang. Pansin niyo yan. Lagi kayong minamalas. Lagi ang bigat-bigat ng buhay po niyo. Kapag ka, halimbawa ha, mga kumare kong tigang, meron kayong mga ganyan na nararamdaman sa buhay po niyo. Halimbawa, lagi kayong parang hirap na hirap, para kayong lagi na lamang malas na malas, lagi parang ang bigat-bigat ng pasok ng swerte sa inyo. Eh baka mismo ang mga sinasabing mga problemang yan ay gawa po ng mga ganyan. Mga kasama nyo dyan sa tahanan po ninyo na hindi nyo nakikita. Mga nilalang po na maaring yun na nga ang nagbibigay sa inyo ng mga kamalasan. Ah, opo ha, mga kumare ko tigang. Halimbawa, kayo po meron diyang mga tanim na mga puno. Yan. Halimbawa, meron kayo mga punong kahoy na mga tuyo na, patay na. Nako, Tanggalin nyo agad yan, ha, mga kumare kong tigang, kasi malas po yan. Kapag ka kayo po may namatayan na kayo ng mga puno, halimbawa mga puno ng ano, puno ng mangga, puno ng mga santol, star apple, yung natutuyo na, kahit yung mga puno po ng akasya o nara, yung malaking puno basta, mga kumare kong tigang, biglang po yung namatay bigla. Ah, eh yan po ha, mga kumare kong tigang, putulin nyo ng tuluyan, tanggalin nyo na yun dyan, at yan po itanggalin nyo na sa loob po ng bakuran po ninyo kasi negative na po ang dala niyan. Malas na po yan ha, mga kumare kong tigang, at yan po ay maaari nga pong pamahayan nga po ng mga elementong yan. Yan, halimbawa, yung mga duwende-duwendeng ganyan, yung mga kaluluwang ligaw, diyan sila mamamahay. Ah, ganun ba yun? Opo ha, mga kumare kong tigang. At kapag ka nagkaroon kayo ng ganyan sa bakuran po ninyo, eh negative po yun ha, mga kumare kong tigang, kasi may makaka-imbibe po ng negative energy na magbibigay nga po sa inyo ng mga yan, mga misfortune sa buhay, mga kamalasan na maaaring magpabigat sa buhay po ninyo. O, gusto niyo ba yun? Eh, ako ayoko nun ha, mga kumare kong tigang. Kaya halimbawa kayo po may mga patay na puno dyan sa mga bahay po ninyo, sa mga bakuran po ninyo, lalong-lalo pag nasa harapan po yan ng bahay po ninyo, nako, putulin nyo na agad dyan ha, mga kumare kong tigang. Ano yung, anong tawag doon? I-chainsaw massacre nyo na yan. <laughs> Para matanggal na. Tapos, gatungin nyo na, kahuyin nyo na para yung mga sinasabing nakatira dyan ay lumayas na. Pero siyempre, kayo naman po eh mag-aano naman, magpapasintabi. Bago nyo putulin yung halimbawa isang matandang puno na namatay na, eh, kausapin nyo muna, sabihin nyo, oy, puputulin na kita kasi ikay tego earth ka na. O, <laughs> ganun. Kasi maggagatong na kita. O kung halimbawa may mga nakatira naman po dito, ganun sabihin nyo, ganyan, bulungan nyo. Kung may nakatira naman po dito sa punong ito, eh, pwede po ba kayo mag-evacuate na kayo, lumayas-layas na kayo dito kasi ito puputulin ko na. O ikakahuyin ko na ito, eh, baka kayo mapasama sa siga. Ah, <laughs> ganun. Ganun po ha, mga kumare kong tigang. Pagka yung mga kasing elemento yan, nasaktan po kasi ninyo, nako, kayo babalikan yan. At kayo maaaring bigyan yan nga ng mga, yun nga, misfortune sa buhay. Pero alam niyo po ba, ha, mga kumare kong tigang, na may isang napakainam na pamamaraan o yung isang ritual na ginagawa para yan po mga sinasabing elemento yan na nasa bahay po natin. Bawa kayo may mga kasama dyan. Yan, kaluluwang ligaw, mga espiritu, masamang espiritu, yung mga elemento, mga laman lupa, ganyan, engkanto, na namamahay dyan sa bahay po ninyo. Ganito po ang gawin po ninyo. Tuwing araw ng Biyernes, ha, mga kumare kong tigang, eh gawin niyo po ito. Kayo po'y maglagay lamang po ng isang mangkok na asin. Diyan, sa apat na corner po ng bahay po ninyo, maglalagay kayo dyan. Kahit po mga shot glasses lang po, maliit lang po na baso. Lagyan nyo yan ng uh, apat na shot glass o bowl ng asin. Tapos kayo po, ha, mga kumare kong tigang, ay magsindi po ng insenso. Yan, mga tatlong pirasong insenso po, ha, mga kumare kong tigang. Tapos, yan po iikot po ninyo sa bahay po ninyo. Tapos, kayo po manalangin po ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. Pagkatapos, kayo po'y magpetisyon. Kausapin niyo kung anong mang naandyan sa bahay po ninyo. Halimbawa, yung mga duwende-duwende nga pong itim, mga elemento, ganyan. Mga kaluluwang ligaw, ganun, mga espiritu. Sabihin nyo, lumayas na kayo dito sa bahay ko, umalis na kayo kasi ako'y magke-cleansing ritual na at baka kayo po eh matego earth, baka kayo eh, ano, yung matego earth. <laughs> Baka mas eh baka magalit yun sa inyo ha, mga kumare kong tigang. Pagka halimbawa kasi yung mga ganyan, eh, sensitive kasi yun sa mga ganyan, mga ritual-ritualan, yung mga usok. Yun, tapos, ganito ang gagawin nyo. Pagkatapos yung manalangin po ng isang Our Father, Hail Mary, tsaka Apostles' Creed, isunod nyo po itong Latin na orasyon na ito. Ang orasyon ng Aliletum. Yan, Aliletum. Ganun po ha, mga kumare kong tigang. Bigkasin nyo lamang po yan ha, mga kumare kong tigang, ng siyam na beses. Siyam na ulit nyo po yung ano, ibibigkasin habang iniikot nyo po yung insenso at magtirik po kayo ng isang kandila na puti sa mga altar po ninyo. Yun. At pagkatapos po ha, mga kumare kong tigang, hayaan nyo lamang po maubos yung insenso dyan sa altar po ninyo. At makikita nyo, yung mga sinasabing elementong yan, ilalayas dyan ha, mga kumare kong tigang, na maaaring yun na nga ang nagbibigay nga sa inyo ng kamalasan kasi infested na po yung bahay po ninyo ng mga yan, mga negative side of the world. Negative entities, ha, mga kumare kong tigang, na maaaring yun nga ang nagbibigay sa inyo ng pagbigat ng buhay po ninyo. Kaya kayo lagi minamalas. Lagi kayong walang pera. Lagi kayong may mga sakit-sakit dyan. Lagi napakaraming mga nag-aaway-away sa bahay po ninyo. Tapos yung mga unfortunate things eh, nangyayari lagi sa inyo. Lagi kayong minamalas. Ah, yun lang pala, aliletum. Opo, aliletum. Yan po ha, mga kumare kong tigang. Ulit-ulitin nyo lamang pong bigkasin yan. Yan, pwede nyo pong gawin yan ha, mga kumare kong tigang, tuwing araw ng Biyernes, tuwing umaga po. Magsindi lamang po kayo ng isang kandilang puti. Tapos, yan po, dasalin nyo po yan, ulit-ulitin nyo po yan ng ano, uh, usalin. Yan, aliletum, aliletum, aliletum. Yun po ha, mga kumare kong tigang, pangontra po yan sa mga sinasabing mga entities na yan, mga nilalang na yan na hindi natin nakikita at maaring yan po'y maaring nagbibigay nga po ng mga kamalasan sa buhay po natin. Kaya kontrahin po natin yan ha, mga kumare kong tigang, kung talagang kayo po hindi tinitigilan ng mga kamalasan sa buhay. Halimbawa, itong nagdaan taon, eh, lagi kayo talagang malas na malas at talagang parang ang bigat-bigat ng pasok ng swerte sa inyo, eh baka nga kasi yan po ang mga kasama nyo sa bahay po ninyo. Halimbawa, kung kayo po nakakaranas ng sobra-sobrang kamalasan nitong nagdaang taon, eh maaring kayo po'y meron yan sa pangatahanan po ninyo, kaya kayo po'y lagi na lamang naghihirap. Pwes, kung ganyan po mga sitwasyon nyo po'y palayasin natin sila ha, mga kumare kong tigang, sa pamamagitan po ng simple lamang pong ritualan na ganyan. Yan, bigkasin nyo lamang po ang orasyon na yan, ang salitang aliletum, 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 para sa po sila ay lumayas na sa inyo pong mga bahay. Ah, para mapupumasok na yung mga positive energy na magbibigay na po sa atin ng kaswertihan. Hindi ba kung halimbawa kayo talagang dumanas ng sobra-sobrang paghihirap nitong nagdaang mga panahon, eh, kontrahin na natin sila ha, mga kumare kong tigang, para naman po gumanda na ang takbo ng ating mga pamumuhay. Gawin niyo po yan ha, mga kumare kong tigang. Subukan niyo po yan. Hindi niyo susubukan. Subukan niyo para malaman niyo po ha, mga kumare kong tigang, kung ano po ang maaaring maidulot itong pagbabago sa mga buhay ninyo. O gusto niyo yan? Aba, ako gusto ko yun ha, mga kumare kong tigang. O, so yun po ha, mga kumare kong tigang, sana po'y may napulot na naman kayo mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan.
And so with that, mga kumare kuntigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. At magpalit naman po kayo ng mga toothbrush nyo ha, mga kumare kuntigang. Baka isang taon na yung toothbrush nyo, hindi pa kayo nagpapalit man lamang. Oh. <laughs> Suswel Joseph. Oh, so bye mga kumare kuntigang. Ah? Nakaulan na naman. Dag-im eh, oh. Siya, tayo na. Ako'y mamamalengke na naman. Ako'y bibili naman ng mga ano, pangrekado. Hmm. Siya, sige na, go. Pakialis na ha, mga kumare kuntigang. Ingat kayo. Hmm. Ah? Sarado pa tong bilihan ng chocolate milk eh. Tagal-tagal kasi magbukas. Ano oras na? seven thirty pa lang pala. Aga pa eh. Siya, sige na mga kumare kuntigang. Dami nagja-jogging dito ngayon ha. Mm. Maraming health buff. <laughs> Wow, oh, look, oh, ganda ng ano. Ganda ng sikat ng araw ngayon, oh. Tignan niyo. Wow, putos na putos. Putos na putos sa kaswertehan. Positive energy. Positive energy is on the side. Oh, wow. Bye mga kumare kuntigang.
Darna! Darna!